Pag sinabi nating reproductive health, ano po ibig sabihin nito? Ano ang kabuuan or ah, sakop pag sinabing reproductive health, Doc?
Okay. So pag sinabi po nating reproductive health, we are talking about the complete physical, mental, and social well-being. Hindi lang absence ng sakit. Kailangan merong physical, mental, and social well-being about anything that pertains to the reproductive system, its function, and its process. So hindi lang absent ng disease, dapat merong well-being.
Mhm.
At ang reproductive health ay meron siyang tatlong major components eh.
Mhm.
Ang major component ng sexual and reproductive health is number one, yes, family planning. Why? Because with better family, with better number of families, mapiprevent po natin ang mga unwanted pregnancies na nagko-cause ng kamatayan. Alam mo ba, Cheryl, na tayo sa Pilipinas, meron kasi tayong Sustainable Development Goal.
Mhm.
Pinag-usapan kasi noon na dapat bumababa natin ang maternal death sa Pilipinas.
Mhm.
Bagsak po tayo sa W H O, yung U N F P A. Marami pa rin tayong kagabi, kababaihang namamatay kasi hindi nagplano ng pagbubuntis. Kaya nga essential yung family planning spacing. Tapos, meron din doon ang sexual health. Pag sinabing sexual health, dapat merong kalusugan, merong positive well-being, hindi lang absence ng sakit. And of course, there is maternal health. Pero kasi ang akala ng iba, ang reproductive health is not just family planning, it's everything. Basta tama yung sinabi mo, mula sa pagkabata hanggang sa pagmenopause, yan dapat nagagawa natin ng paraan. Yan ang kabuuan ng reproductive health.
Mhm. At da, saan, kailan po pumapasok yung kahalagahan? Bakit mahalaga yung tamang pangangalaga po sa ating reproductive system? And dito po ba sa atin sa bansa, sa Pilipinas, ay ah, maaga po itong ipinapaintindi sa mga kababaihan?
Okay. Ah, yes, maagang itinuturo ang reproductive system, kasama siya sa siyensya, pero kasi may kuku-, kakulangan. Dapat kasi meron ding sexual education. Of course, syempre, napaka, napaka-konserbatibo ng Pilipinas. Kaya hindi agad nagagawa yon. Nasabi na yan, meron na yan sa Department of Education na meron na silang ang mga teachers, ang mga guro ay tinuruan ng magturo about sexual education. Tama kasi hindi ganun kadirect, Cheryl. Eh. I have a question for you. Ikaw ba nakapagtanong sa mom and dad mo tungkol sa sex?
Never. <laughs> Never, I never.
Never. Right, you see?
Oo, never.
See?
See, kaya nga kasi that's how conservative our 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 country is.
Mm.
Hindi ako din, hindi ako nakapagtanong sa nanay ko tungkol sa sex, tungkol sa reproductive health. Pero dapat kasi nagmumula ang ating informasyon sa mga reliable na tao.
Mhm.
Sa ngayon, ang informasyon ng ating mga kata- kabataan tungkol sa reproductive health at sa sex ay nanggagaling sa internet.
Mhm.
Nanggagaling sa kapwa nila binatilyo at dalaga na hindi din naman alam ang katotohanan.
Mhm.
And you cannot fault our teachers kasi just like you and me, they were never able to ask about reproductive health sa kanilang magulang.
Mhm, mhm, mhm.
Kaya nahihirapan din sumagot, 'di ba?
Yes. Ang natututunan lang natin, Doc, di ba ang natutunan lang natin nung high school, okay, ano yung reproductive health system?
And there, there is this
Kailan nagkakaroon ng period yung babae, ganito, ganyan, ganyan.
Yes.
Tapos yun na, kumbaga, nadaanan lang na isang, isang paksa, di ba?
Yes. Yes. Yes.
Isang paksa doon sa isang subject doon sa, sa ating pinag-aaralan.
Oo. Tama, tutukan. Hmm.
Pero hindi talaga yung nahihimay na ano yung, yung pagiging isang babae.
Oo. Exactly. Oo, kaya nga ang sinasabi ko sa aking mga pasyente, kung nahihirapan kang ipaliwanag sa iyong anak, kumonsulta ka sa doktor. The best time para mapaliwanagan ng ating mga anak ay if the, the need arises. Like kunyari, babae ang anak mo at nagregla na. Ayan, dalhin mo na siya sa gynecologist. Kasi may stigma dito eh. Pag dinala sa gynecologist, ay naku, buntis yung batang yan.
Totoo.
Hindi.
Mm-mm.
Kailangan ba, di ba? Eh kawawa naman, kailangan i-educate. Saan siya kukuha ng education? Sa doktor lamang ang makapagsasabi sa kanya. You know why? Ah, kailangan nating bantayan ang ating kabataan. Isa pang problema natin sa Pilipinas, aside from the high maternal death, is the high pregnancy rate for teenagers.
Mm-hmm. Very young.
Isa tayo, ay, gold, Miss Universe tayo pagdating sa teenage dito sa ASEAN country.
<laughs> That's sad, ano?
Nakakalungkot.
Oo, oo, totoo.
Yes. You know why?
Considering na, kung titingnan natin, Doc, medyo may, ah, medyo ano na nga tayo eh, agresibo na nga, parang nag-improve na tayo kumpara siguro nung panahon natin.
Because No.
Ako, alam mo, Doc, nung nag-migrate kami, I was sixteen years old sa Amerika. May tumawag sa bahay.
Mm-hmm.
Um, pinapapunta ako sa isang clinic ng isang O B gynecologist. So I said, ako, bakit?
Mm-hmm.
Wala naman akong concern. Ganun pala doon na at the age of, I'm not sure now, ano, pero during doon, mga nineties, around fifteen, sixteen years old, pinapa, talagang sila yung tumatawag.
Yes.
Well, part of the health card also, da- dahil meron namang health card yung tatay ko, para lang to educate me about my reproductive health and also yung ano, yung um, about kung tinatanong, tinanong ako parang um, alam ko ba yung mga contraceptives, different kinds of uh, um, uh, yung like the condom or taking pills, eh syempre, ha?
Yes.
Medyo na ano ko, na-shock ako kasi hindi ko naman alam yung mga ganung bagay at I've never done it.
Gulat.
I'm, hindi naman din ako bagong salta ko doon na hindi ko naman alam na mga ganong edad normal na sa mga kabataan that you know they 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 do it with their partners or their boyfriends. So ako sabi ko talagang ah nashock ako, pero ganun nila kaaga ini-educate yung mga kabataan to prot- how to protect themselves.
Oh. Yes. What we need to do. Cheryl, uh, the youngest uh, patient that I have seen who is pregnant is a ten-year-old. She's ten and she's pregnant.
Mm.
She's a child having a child. These children are actually being abused. They just don't know it.
Aha.
Diba? That's why maganda ngayon. Marami ang ginagawa. We have laws uh, on reproduction para to support our women on the reproductive health. Medyo nahihirapan lamang kami pagdating sa pag-prescribe ng uh, contraceptives kasi sabi sa batas, lahat ng tao ay dapat turuan ng about contraception.
Mm. Mhm.
Part of the reproductive health. I just want to clarify. Thank you for asking.
Mhm.
Kanina, what's the reproductive health? It's not about family planning. Family planning is part of it. Pero may walong components kasi ang, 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 ang reproductive health. And family planning is just part of it. So sabi doon sa batas, walang tao ang dapat i- i-deprive ng information about contraception.
Mhm.
Pero pagdating sa prescription, ang teenager dapat may kasamang mother or father para mabigyan mo ng contraception.
Mhm.
Diba? So that gives me a problem as a physician kasi here is a child asking for my help. Diba? She knows that she's having sex and she knows that uh, she needs a contraceptive. So tatanggihan ko ba siya?
Mhm. Mhm.
Tatanggihan ko ba siya dahil sabi ng batas hindi ko pwedeng bigyan kung wala siyang kasamang magulang?
Hindi. Mm. Paano? So walang pupuntahan, mabubun mabubuntis din talaga or unless na yon ay may kaibigang mas matanda, yun na lang ang magbibigay sa kanila.
Oh, yun na nga. Oh, so, oo.
So hindi hindi diretso eh.
Yes.
Hindi diretsong natututunan yung impormasyon.
Oo. At, at alam mo ba, surprising, meron nag-a-advertise sa social media, are you delayed? Do you need any help? It's in the open. Tapos yung gamot na pinagbabawal, na illegal sa atin, na illegal na i-prescribe natin, kasi sa Amerika pwede siya, pero dito hindi.
Mhm.
Aba, eh mabibili ng mga kabataan online.
Mhm, mhm.
Online, pwede silang magtanong about emergency contraception. Sayang kasi nandito yung mga doktor, nandito yung mga magulang na dapat kumakausap sa kanila. So ako, ang opportunity, you, you grab the opportunity. If your child asks about it, then walang age. Dapat kasi diretso ang sagot. Do not underestimate the children.
Mhm.
Kailangan lang nilang diretso ang sagot.
Mhm. At Doc, ito po, balikan ko yung ating reproductive health. Ano, maliban po doon sa early pregnancy, ayan, um, ano pa yung mga common reproductive health concerns nating mga kababaihan?
Hmm. Okay. So first concern natin is pagkadating sa reproductive system, sana kumpleto, sana maayos. So dapat yung pag yung panimulang pagreregla dapat nasa tamang edad. Kasi kapag delayed yon o kaya masyadong maaga, mayroon tayong problema. Dapat ang tamang edad ng pagreregla ay nasa ten, eleven, twelve. Okay? Pag mas maaga ang regla, hindi natin gusto. Why? Maar- maraming pwedeng dahilan, pwedeng tumor sa ulo ay dahilan kapag maaga ang regla. Kapag ang regla naman ay irregular, ay magkakaproblema. Andyan yung mga polycystic ovarian syndrome. Uh, yan ay mga endocrine, mga metabolic diseases yan na eventually yung mga pasyenteng ganyan na may P C O S, pag hindi nagpagamot, they will end up with hypertension, they will end up with diabetes, they will end up with cancer. Ang problema sa atin, pumupun- ang natatandaan na lang nila yung O B.
Mhm.
Nakakalimutan yung gyne. Bakit?
Mhm, mhm.
Kasi dito sa Pilipinas, ang O B at saka gyne iisa. Sa ibang bansa, iba ang obstetrician, iba ang gynecologist. Okay?
Mm.
Dito sa Pilipinas, yes, ang O B sa buntis, ang gyne, lahat ng sakit ng babae.
Mhm, mhm.
Ang ating babae, ang ating pasyente, pupunta lang sa amin para manganak.
Mhm.
Pero, kunyari, magpapa-check up lang, di ba? Question, kailan ka huling pumunta sa gynecologist mo for a regular check-up?
Ay, ako? Doc? Ay, very good ako.
Mm-mm.
I, I, I see my uh, um, gynecologist every year, Doctor Lourdes, ayan, Escobar.
Very good.
Oo.
Oo, yan ang maganda. But not all women are like that.
Mm-mm, mm-mm.
Diba? Kaya nga sabi mo kanina sa introduction mo, yung fifty years old, nakakaramdam ka na. Tama yung sabi mo, dapat bata-bata. And you know, the midlife is a something. Okay, di ba saan natin ang reproductive health, hindi lang sa regular na regla. Tapos pag nagbuntis pa siya, dapat regular, dapat maganda ang kanyang pagbubuntis, dapat healthy ang kanyang outcome.
Mhm.
Kaya ini-emphasize natin yung prenatal care. Tapos nandoon yung proper child spacing para hindi siya hindi siya magkakaroon ng problema.
Tapos, nandoon din, kasama din yung menopausal health.
Mhm.
Diba?
Hmm.
Hindi, okay, that's why it's called the midlife. Midlife is forties, okay? Ito yung opportunity para magamot natin siya. Kasi ang akala natin, pagka nagme-menopause, ay matanda na ako, expected na yan, magkakaroon ako ng sakit. Hindi po totoo yun.
Mhm.
Pwede po nating mapigilan ang mga sakit na yan. So part yan ng buong reproductive health.
Mhm.
You see, it's not just family planning. There's a lot of things under reproductive health. Uh, in fact, even yung bukod sa, sa maternal, pwede din yung promotion ng breastfeeding. Importante, importante yan. Tapos kami sa Philippine O B G Y N Society, kasama sa reproductive health concern namin na ma-prevent namin yung abortion at saka yung mga pasyente, maturuan natin na hindi siya dapat nagkakaroon ng abortion. We are concerned about the youth. We are concerned about the adolescent. Part of the reproductive health also is about prevention of reproductive tract infections, including H I V. You, did you know, aside from teenage pregnancy, aside from maternal mortality o kamatayan ng mga babaeng buntis, ang pangatlong number one tayo at Miss Universe tayo, H I V.
Mhm. Mhm.
Walang kakupas-kupas, pataas ng pataas ang incidence natin ng H I V.
Mhm.
Kaya nakakalungkot. That's very true.
Pe- Opo. But uh, Doc, maliban po sa H I V, since nandito na po tayo sa mga sexually transmitted diseases, ano po, ano-ano pa po na hindi din aware ang mga kababaihan, ano, hindi lamang po H I V, no, may iba't iba pang mga sexually transmitted infections na pwede natin na mas common na hindi pinapansin hanggat hindi na lang talaga tumagal na, 'di ba?
Mm-hmm.
Yung simpleng pangangate ng puwerta, mga kapatid, minsan hindi natin pinapansin.
Mm-hmm.
Hihintayin mo pang hindi ka na makaihi at saka mo lang pupuntahan ang gynecologist mo. Ganun po yun.
Yes.
No, 'di ba?
Yes, Cheryl. Oo. You know, ang sexually transmitted infection, nakakalungkot. Why? eighty percent. eighty percent of women do not have symptoms. So kung walang nararamdaman, hindi magpapa-check up. So yung twenty percent na may nararamdaman, hindi magpa-check up kasi nahihiya.
Mhm. Mhm.
Pagdating sa doctor, ayaw nilang pag-usapan.
Mhm.
Diba? So nahihiya silang kumuntas, kumonsulta sa gynecologist. Pero kasi dapat malaman ng mga kababaihan na maraming klaseng sexually transmitted infection. Nandiyan ang gonorrhea, syphilis, chlamydia, okay? At marami pang iba. Maraming sexually transmitted infection.
And eighty percent, doktora, walang nararamdaman. Paano to? Okay? Ang only way para po mai-screen natin siya ay kagaya ng ginagawa mo. Pupunta po sa inyong gynecologist, magpapa-check up, magpapa-pap smear.
Pap smear. Mhm.
Kasi kahit paano may makikita po kami. Plus, alam niyo po dapat ang risk factor. Okay? Ano ang risk factor? Kapag ikaw ay babae na mayroong multiple sexual partner, malaki ang chance mong magkaroon ng sexually transmitted infection. So you're going to ask me, Doktora, ilan ba yung multiple sexual partner? More than one sexual partner is multiple sexual partner.
Mhm.
Ha, ganun, doktora? Eh, doktora ako, di ba? Ako, nag-iisa lang, only one ang husband ko. Eh, tanungin natin yung husband mo. Kasi, Cheryl, kahit naiisa lang ang kapartner mo, kung ang husband mo maraming kapartner, multiple sexual partner na rin yun. Kahit hindi sabay-sabay. So kapag may alam mo, yun yung una.
Mhm.
Ang pangalawang risk factor, maaga kang nag-sex. Teenager pa, nakipag-sex ka na. So dapat na-screen ka. Kasi isa pa sa mga infections na common ay H P V infection, a viral infection, just like the COVID virus. This viral infection is very common. And did you know, okay, the sa katawan ng tao, there are only two cancers that can be prevented by a vaccine.
Mhm, mhm.
That is one, liver cancer prevented by hepatitis vaccine.
Cervical.
And number two, cervical cancer.
Cervical.
Yes, prevented by H P V vaccine.
Mhm.